Ang banta ng lahar sa Mount Kanlaon, patuloy na binabantayan ng mga lokal na otoridad. Ang LGUs exhausted na raw at hirap na sa pagpapalipat ng mga evacuees. Si Brigada Katrina Honson sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Posibleng palawakin pa mula sa kasalukuyang 6 km permanent danger zone patungong 10 km ang paligid ng aktibong Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ayon sa Office of Civil Defense 6, ang mas malawak na PDC ay iniiwasang magdulot na epekto mula sa posibleng lahar flow dulot ng malalakas na pag-ulan, kaya't hinihintay pa ang rekomendasyon mula sa PHIVOLCS at PAGASA. Batay naman sa lokal na pamahalaan ng La Castellana na nahihirapan na sila sa kanilang kakayahan para tumanggap ng karagdagang evacuees. Sinabi ng MDRRMC sa lugar na ang LGU ay exhausted na at mahirap ang pagpapalipat ng mga evacuees. Samantala, nagpapatuloy ang pagbabantay sa mga barangay na nasa Lahar Hazard Zone na kinabibilangan ng mga lugar sa Bago City, Binalbagan, Hinigaran at iba pang bayan sa Negros Occidental dahil sa patuloy na pag-ulan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.